What's up guys? So gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko mini-maintain yung mga fry natin dito sa Jugol's Fish Hub. So nakikita nyo ngayon meron ako ditong tatlong tray ng mga fry. Ayan, nakita nyo na to sa mga previous videos ko. So ganito ko sila pinapalaki. Ayan. For the first two weeks o hanggang sa okay pa naman sila dito. Ayan, tulad ng mga to, ayan, gugulatin ko ng konti pero huwag yung ginugulat yung mga isda nyo ha. Ayan. So ang gagawin ko lang dyan, isasipon ko yung mga uh, dumi dyan uh, para uh, mapalitan ko ng tubig. So ganun talaga yung process ko dito guys. Kasi dati namatayan na ako ng fries kasi napabayaan ko na hindi ko sinipon ng gabi. Pero itong setup na to, yung ganito kadumi, ayan, yung ganyan, uh, malinis pa yan. So yung talagang natural na dumi ng tank ko ay uh, sobrang ano, sobrang brown yan tubig na yan. So sinasiphon ko yan gamit itong siphon ko na to. Ayan. So ito ay kinabitan ko ng mesh sa dulo. Ayan. So itong siphon na to yung pinaka-paborito kong siphon sa lahat ng mabibili nyo sa Shopee. So hindi ko to tinitinda. Makikita nyo sa Shopee, pero hanapin nyo yung may ganitong dulo. Ayan. So bakit nga ba yung ganitong dulo? Ito kasing dulo na to, napapalitan to. Natatanggal yan. Ayan. So meron akong siphon na normal lang. Ayan. So walang mesh. And then itong merong mesh. So dito sa mesh, sa dulo nito, uh, pwede kasing matanggal itong part na to. Ayan, na, naiikot yan para matanggal. Uh, pero ito kasing ginawa ko dito, itong may goma. Teka. Ayan. Ito, naiikot yan. Ayan, nakikita nyo merong gatla dito. Ayan, naiikot yan. Eh, hindi kasi abot yung mesh, kaya ginoma ko na lang siya. Pero yan, very effective to sa ano, pag-siphon ng fry tank kasi hindi naman kasya yung fry dyan sa mesh na size na to. Ayan. So, isa-siphon ko lang yan. Tapos, ah, papalitan ko ng bagong tubig. So, yung bagong tubig ko guys, ah, galing lang sa tap water. Ayun o, nakita nyo, nagpapuno ako ng bagong tubig dun, no? Ayan o. Ayan, bagong-bago lang yan. Kaya talagang very low maintenance no pag-aalaga ko ng fry. So, itong way ko na to ay maaaring gumagana sa akin at maaaring hindi naman gumana sa inyo. Kaya para dun sa mga nagtatanong, o para naman dun sa ibang mga fish keeper dyan, so kanya-kanya tayo ng ano, ng uh, pagkikip ng fish. So kung hindi gumagana sa inyo, eh baka iba nga talaga dito sa amin. Kasi isang mga factor dyan, isa sa mga factor dyan is yung quality ng water. So maaaring yung tap water namin ay hindi ganong uh, makemikal, uh, tulad ng chloramine tsaka chlorine, hindi ganong mataas. Opo, posible rin naman na Iba talaga yung timpla ng tubig sa uh, water system nyo. So isa yun sa mga factor. So ngayon kasi uh, medyo okay na yung uh, timpla ng tubig dito sa amin. Hindi ko rin, kasi meron time guys na naubusan ako ng water conditioner. So talagang sumugal ako na yung dalawang tray ko ng fry, pinalitan ko ng tap water. So dati kasi uh, hindi ako tiwala doon sa tubig namin kasi namatayan ako ng isda na madami. So akala ko madumi. So yun ngayon, okay na. So posible nung time na yun, uh, may ammonia spike lang talaga ako kaya namatayan ako ng maraming isda. So ngayon, okay na sila. Ngayon, ano pa yung nilalagay ko dun sa tubig na ipapalit ko? Ayan. So yung nilalagay ko dyan, teka, kunin natin ha, para makita nyo. Yung nilalagay ko dyan, simpleng-simple lang. Asin lang, tsaka ano, dechlorinator. Tapos ang matindi dyan guys, ayan, teka, dagdagan pa natin para makita nyo. Uh, si, daming tatanong kasi. Ayan, nakita nila yung fry setup ko. Comment sila. So iba, nahihiya mga magtanong. Ayan. Hirap mag-video, isang kamay. Ayan. So ibang uh, tao guys, ng P P M, nagtatanong. So kung yan naman, kaya kong sagutin yan. Okay lang yan guys. Kasi sabi ko nga diba dati dun sa intro ng Jugols, tanong lang kayo. Pero mas maganda guys, itanong nyo sa comment section. Kasi sa comment section, yung ibang fish keeper na nakafollow sa Jugols, so makakita ng mga tanong nyo, masasagot nila, matutulungan nila kayo. Ayan. So ito, ang ilalagay ko lang dyan ay asin. Ayan. So sabi kasi dati sa akin, napanood ko, parang isang kutsara daw sa one gallon or two gallons. Pero ako kasi, itong kutsara na to, yun ang ilalagay ko sa isang timbang, uh, sa isang timbang tubig. Saluin ko lang yan. Ayan. Tapos, ito yung dechlorinator ko. Ayan, dechlorinator ko, kita nyo, AquaCare yan. Pero ibang laman yan. Kulay light yung tubig, di ba? So, sarili kong timpla din yan. Ayan. So, bahala na kayo kung sa mag-judge, kung sa, or humusga, kung uubra sa inyo tong ganito. Yung dechlorinator ko, hindi ko muna tuturo sa inyo kasi baka pumalya sa inyo, sisihin nyo pa ako. Ayan, basta ito yung nagwo-work sa akin ngayon. Ayan. So ngayon guys, susunod mo lang ko ng linisin lahat yan. Tapos ipapalitan ko na itong tubig na to. Okay, papakita ko sa inyo mamaya maya. Okay guys, so na-siphon ko na. Ayan, nakikita nyo mababa na yung tubig, no? Sobrang baba na niyan. Teka lang, makita ko. Ayan o, ganyan lang kababa.
Ayan. So actually mas marami pa tong tinira kong tubig ngayon kasi kokonti <laughs> yung tubig na pamalit na natimpla ko. Usually kasi ganyan. Pero technically kulang talaga to para dito sa tatlong to maghati sila kasi medyo mas mataas tong huli. Ayan, basta yun. Papalitan natin lahat yan. So nakikita nyo, ayan, no. May mga fry natin, no. Kung may makita kayong patay, pero mukhang wala naman ako nakikitang patay ngayon eh. Ah. Pero na isang araw may mga patay ako nakuha, pero tiga-tigalawa lang per ano, per tub. Pero palagay ko yun talaga yung pinakamahina doon sa mga fry na yun. Ah, yung pag-fish breed kasi natin guys, itong ginagawa ng mga fish keeper, unnatural yan. So sa sa ano, ang tawag doon, sa wild, talagang hindi mabubuhay yung uh, at least siguro let's say fifty percent or I'm not sure, pero hindi mabubuhay yung one hundred percent sa wild. So dito unnatural yung uh, percentage na nabubuhay. So ito guys, yung tubig na tinimpla ko kanina, ito na yung nilalagay ko sa kanila. So ito, palagay ko tiga-tigalawang tabo o kulang dalawang tabo. Ayan, tapos lagay na natin sa susunod. Ayan. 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 Shoutout nga pala sa mga kaisda natin dyan. Ayan. Sa mga new followers natin, maraming salamat sa mga pag-follow. Actually, ten K followers na yata tayo ngayon as of the moment. Ayan. So maraming salamat. Ngayon ay Sabado ng gabi. Kakauwi lang namin sa... Ay, hindi pala. Friday pala ngayon. Ayan. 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 So ganun lang. Ganun lang kasimple guys ginagawa ko. So maaaring, eto, ulitin ko sa inyo, iulitin ko to sa inyo guys ha. Um, maaaring gumagana tong way na to sa akin at maaaring hindi sa inyo. O maaaring may gumagana kayong pamamaraan. Pero ito, I'm just sharing kung ano yung meron sa atin. So ayun, uh, fish keepers tayo. Share, share lang. Okay. Oh, parang, ah, hindi, madami nga kasi talaga yung tinira kong tubig sa, sina, sa sinipon ko. Kaya yan, uh, saktong-sakto yung kinalabasan ng tubig natin sa mga fry. Ayan. So yun na guys. Yun yung kung paano ko kinikip yung mga, kung paano ko uh, mini-maintain yung mga fry dito sa Jugol's Fish Hub. Okay. So may, kung may mga katanungan kayo, mas maganda i-ask nyo dyan sa comments. And then doon sa thread ng tanong nyo, doon natin sasagutin yan. Para yung ibang fish keepers, pwede nilang basahin para ma-review nila yung mga ano, yung pag-share ng ng isa't isang fish keepers dyan. Okay. Ayan. And bago tayo magtapos, syempre habang sinasabi ko itong mga to, papakita ko lang sa inyo yung new batch natin ng P K B M Blue Eyes. Ayan. So maraming salamat sa mga nanood. Don't forget to like and subscribe.
And uh, ayun, yung sa P K B M, pinaka bestseller natin, sumunod sa Dark Choco. Ay, hindi, Dark Choco pala second. And Marble yung third natin na bestseller. So para sa mga nagtatanong, uh, i-P M nyo po ako guys. Mag-P M po kayo sa akin kasi i-replyan ko lang kayo na mag-P M sa akin. And then kung mag-P M kayo sa akin, makita nyo dyan yung automatic na sagot dyan. Ay, ayan, pindutin nyo lang yung price list para matic na masend sa inyo. O i-chat nyo ako ng price list para ma-send ko sa, kaagad sa inyo. Ayan. So usually, price list kaagad sa send ko sa inyo. Uh, kasi nagbabago yon So ina-update ko. Kaya kung bibili kayo, uh, ah, kung interesado kayo bumili, chat nyo lang ako, sesend ko kaagad sa inyo yung price list. Okay? Ganun lang. So yun guys, doon na nagtatapos tong video natin na to. Lobat na yung cellphone ko. Maraming salamat sa panonood. Like and follow. Maraming salamat sa ten thousand followers. Yun. Jugol's Fish Hub. Salamat.